Good afternoon, sir. Palakpakan natin si Mayor Isko Moreno. Welcome to the Philippine National Police Command Center. Dito namin, sir, ino-orchestrate ang mga 911. Ang 911 kanina, dalawang phase ang narinig nyo. Yung tapos press 1 for police assistance, gano'n. Tapos, gano'n, tapos, pag-ring niyo, sir, ulitin niyo, sir, yung pan. Ulitin niyo, sir, ang pakita niyo ang 911.
Different na.
Tawagan niyo, sir, anong number.
911 pakihan.
Anong number ng police sa Tondo?
Uno.
Presinto 1, anong cellphone number? Or telephone number?
Wala.
911? Oh, <laughs> ano? Ito mo. 911 ang number. Ano sa baba? Yan. Isang ring.
You have reached the emergency 911 hotline. Press 1 for police assistance. Press
Yeah. Sabihin mo, pa-connect ka sa Tondo. Tondo Police Station. Actually, hindi ka na magpapakonect sa Tondo. Raradyohan na namin. Pero mamaya.
Hello, pwede pa connect sa Station 1 sa Tondo, Manila Police?
Sino kausap? Sino kausap? Sino kausap mo?
Ayun.
<laughs> Sure. So marami siyang connect na. Okay, so sa ngayon, sige, stop na muna natin. Kasi na-connect na natin kanina. Ngayon ganito, 5 minutes response. May kilala kayo sa Manila na pwedeng tawagan. Papuntahan natin siya ng pulis sa loob ng 5 minuto.
Samonte.
Sa Ha?
Nandiyan si Samonte. Nandiyan si Samonte, kasama natin.
Samonte. Ito pala Samonte.
<laughs> Hindi sir, kung may kilala kang tao, tao sa civilian.
Ha? Si... Civilian.
Kumakain sa restaurant, nagdadrive ng taxi, nagdadrive sa kung saan, kaya sila, kahit tumatakbo yun, kaya namin hanapin.
Si Paul na lang sa City Treasurer. Tawagan mo. Lek.
Nasa City Hall?
Oh, si Paul. Oh, sa loob ng City Hall, tingnan natin.
Nanay ko na lang, pupuntahan natin.
Okay sir, basta sir, parang siya ay tumawag ng, alam mo sir, sandali, mas maganda sir yung nasa labas.
Ayun,
Kasi ang simulation natin, na tumawag siya sa 911, nagsabi siya na ako po sa ganito, sa ganitong address, kailangan ko ng pulis kasi may nagwawala rito.
Yeah. Yun.
Magdi-dispatch kami, pag-dispatch namin, eh, orasan natin, 5 minuto.
Hindi, nanay ko na lang pupuntahan kong pulis.
Dapat nakita na natin lahat.
Ah, sige.
Nandun yun. 911 ako dyan.
Hindi sir, tawagan mo siya. Kasi baka magulat sir eh.
Ah, okay. Ah, oh, sige, sige. Tawagan ko muna.
Sabihan mo muna, baka himatayin niya hinahanap na 10 pulis sir na naghanap sa kanya.
Anak to ni Colonel Santa.
Sarkal, sir. Nandiyan naman sila. Nandiyan na Manila yun. Mga antigo na Manila yun. May sine yun ah. Di ba may sine yan? May sine pa. Ang buhay mo.
Ano? Nasa bahay ba kayo? O, sige, papupuntahan ko yung pulis ko.
Basta pag may pulis, sir, kausapin lang niya.
Basta may pupunta ng pulis dyan.
Hahanapin siya.
Testing na kami, hahanapin ka ng pulis.
Kung gaano siya kabilis makarating.
Bibigyan ka ng allowance.
Sige, sir. Pangalan and address. Pangalan and address, sir.
Address, Marisol.
Huwag na, hindi na. Hindi na, wag na.
911.
Ito lang, kumbaga, naabot na natin yung 911. Kukunin na namin ang address, pangalan, mag-dispatch na namin. Okay, sige sir, ano address, sir?
Address 2815.
2815 Felix Huertas,
Felix Huerta. Santa Cruz.
Santa Cruz. 2815 Felix Huertas, Santa Cruz, Manila. Sam, ito si Chief ang pa-dispatch natin. Radyo. 2815 Felix Huertas, Santa Cruz, Manila. Ito. Ito, pwede ka mag-dispatch, sir. One time? Si PNP na mag-dispatch. Ano? May